Good morning, everyone. <laughs> Ang among pangabitian. <laughs> May check up siya ngayon sa neuvola namin. Tingnan nyo, seven thirty in the morning. Ang dilim-dilim na dito sa Finland. Ayan. Walang araw. Pag winter, ganito ka, ano.
Two minutes na lang. Umabot ng bus.
Ayan. Dapat sana maglakad kami, kaso lang sobrang aga ng ano niya, check up. So, tapos, late ako nagising.
Two minutes pero nagsunod seven fifty-one na bus.
Hindi pa to winter mga jay. Unsa, unsa oras ang bus?
seven forty-two.
O, dayon?
seven fifty-one ang sunod.
seven fifty-one?
Oo, makaabot ka dito og seven fifty-one, seven seven, uh, oh eight oh nine.
Ah, okay ra. Okay ra. Ah, medyo gid malit. Ang dilim-dilim. Ano na ngayon dito, autumn. Autumn. Kaya yung mga dahon naglalagas na siya.
Dog now. Pero ano to, ano na?
Oh. <laughs> Yung taon kaluoy. <laughs> Ginising lang namin siya kasi kailangan ko siyang bihisan. Kaya ayun, nagising siya. Kailangan namin anuhin yung bus. Kasi yung bus nila dito is by schedule. Pag mo, hindi ka na umabot sa schedule nila, kailangan mo maghintay sa next next schedule. Malilate na kami. Kaya imbis na maglakad kami, kasi yung lakad is mga fifteen to twenty minutes lang. Hindi na siya, uh, hindi na kami aabot. Ayan. Dito kasi pag late ka sa schedule mo, automatic cancel. Tapos magbabayad ka ng fifty to sixty euros as penalty. Pero pag ano, hindi ka naman late, on time ka, ang ticket guys, hindi ka naman late, ano, free siya, free.
Na.
So, nagpipinalty sila kasi, ano, hmm, ticket, ayan, sakto-sakto.
Antay na yung kuan.
So, we're back mga Zay. Ayan. <laughs> Buti naabutan namin yung bus. Akala namin hindi na kami makaabot sa ano, sa schedule ng bus. Buti nauna kami bago yung bus. Ayan, papunta na kami sa ano, Um, tawag nito gal?
Terveysasema.
Terveysasema Neuvola. Sa health center sa kanila dito. Yung isa, oh. Gising na gising. <laughs> Nagwo-wonder siya, bakit ba ang aga kong gumala? Ayan. Sobrang tahimik niya ngayon. Tapos mamaya, pag gusto na niya mag-explore, iiyak niyan siya, magpapabuhat. <laughs> Tapos ang dalaga, eh. Mag-aalas otso na ng umaga dito mga Zay. Parang, ano pa,
five A M
five A M dyan sa Pinas. Hmm? Tsaka sa katapusan, sa last Wednesday, oh, so Wednesday, sa last Sunday ng October, oo, mag-iiba yung time difference nila.
Time
So instead na five hours lang yung time difference ng Pinas tsaka yung Finland, ano na, magiging six. Yan. Tapos babalik na naman siya sa five hours time difference. Doon na sa March.
Tapos, ngayong araw na to, four months na si baby.
Ayan. Ay, yay! Four months na nga pala si baby today! Halika! Ah. Ayan. So, ito yung isang rason kung bakit ang daming nadidepress dito sa Finland. Kasi during the winter season, hindi pa nga to winter eh. Sobrang lamig, tapos ganito yung panahon, walang araw. Sobrang,
Pag, pag winter, mga isang oras lang yung araw.
oo, pag winter, mga, oo.
Ang eh, um, pinakamataas na yata dalawa.
Oo. Tapos minsan, hindi mo talaga makikita yung araw sa buong, ano, Jai.
Hmm, may ano.
Buong araw mo, yung ganito, ganito lang. Yung parang may makikita ka lang liwanag, pero parang gabi. Ganun. Pag summer naman, mamimiss mo din yung gabi. <laughs> Kasi buong, buong gabi din may araw. <laughs> So yun, papasok na po kami. Tapos na yung check-up namin. <laughs> Tagis. Agoy, natangtang iyang kuan, pacifier. <laughs> Okay, nga.
Oh, palit tayo pacifier karon.
Oo, magpalit dito. Oy! Isabi. Ayan, time check, alas nuwebe sa kuan. Buntag dire. Ayan. Alas nuwebe sa buntag dire mga zay. Medyo tugnaw na gyud ang kuan Finland kay pilang temperature karon?
eight ra man.
eight degree. eight degrees. So,
Kung kadlawon man ang ka kinhawa na ko kay five, four, na say one.
ah, grabe ba?
So, ayan, gi-check up ra og kanang ang iyang grow, normal ba siya nagtubo. Tapos, tawag nito, yung timbang niya, yung skin condition niya, kasi yung skin niya is very dry. So, nag-recommend yung doktor sa amin ng ano, ng cream. Especially dito ngayon sa Finland. Pag winter na kasi is, yung season nila is very dry. So, kung dry yung balat mo, <clears throat> kailangan mo talagang gumamit ng mga eighty percent, sixty percent na mga lotion.
Yeah. Tapos yung hindi naninigarilyo dito, parang naninigarilyo na din, no?
Oo. Dili makita eh. <laughs>
Ah, <laughs>
Pag snow. Yan, umuusok yung ano mo, bunganga.
Umusok din naman yan.
<laughs> Ayan mga jay. So, na dili, street ra na.
Dito kami pa dito.
Pasok, pasok muna kami sa loob ng mall kasi bibili kami nung ano, pacifier ni baby kasi parang nagngingipin na siya. Kailangan niyang may makagat-kagat. Tapos, bibilhin namin yung uh, lotion na niresita ng doktor para sa balat niya. Very sensitive yung balat niya kasi. Ang arte-arte. Yan, mana sa tatay. Kasi sa akin hindi naman maarte yung balat ko. Okay. So, see you. Thanks for watching. Bye!